Ang aklat ng propetang si Hosea. Nakatira si Hosea sa hilagang kaharian ng Israel. Minsan tinatawag niya itong Efraim o Jacob. Mga 200 taon matapos silang humiwalay sa Timog Juda. Naalala mo ang kwento sa unang mga hari? Tinawag si Hosea na magsalita para sa Diyos sa panahon ng paghahari ng isa sa pinakamasamang hari ng Israel, si Jeroboam, anak ni Joash. Bumabagsak tungo sa kaguluhan ang bansa at sa taong 722 sumalakay ang masamang imperyo ng Assyria at dinurog ang Israel. Mababasa ulit ang kwento sa ikalawang hari. Nakita ni Hosea na mangyayari ang lahat ng ito. Ang libro ay koleksyon ng mga pangaral at sinulat niya sa loob ng 25 taon. Halos tula ang lahat ng ito. Nakadisenyo ang buong koleksyon na ito na may tatlong pangunahing seksyon. Simulan na natin at tingnan ang mga ito. Nagsimula ang kwento sa nasirang relasyon ni Hosea sa kanyang asawa na si Gomer dahil nangaliwa ito. Hindi malinaw kung nagkaroon na si Gomer ng sexual na relasyon sa ibang mga lalaki bago o pagkatapos lang silang ikasal. Pero may tatlo silang anak nang magsimulang masira ang lahat. Ang mahalagang punto ay sinabi ng Diyos kay Hosea na sa kabila ng pagtataksil ni Gomer, kailangan niyang hanapin siya, bayaran ang mga utang sa mga karelasyon niya, tapos ay mahalin ulit siya at maging tapat sa kanya. Sinabi ng Diyos na ang lahat ng ito, ang nasira at inayos na relasyon nilang mag-asawa, ang mga anak, lahat ng ito ay simbolo na nagpapakita sa kwento ng relasyon ng Diyos sa Israel. Ang Diyos ay gaya ng tapat na asawa sa Israel. Iniligtas niya sila mula sa pagkaalipin, dinala sila ng Diyos sa bundok Sinai at nakipagkasundo siya sa kanila doon. Ang hiling niya lang sa kanila ay maging tapat sa kanya. Pero nang dinala niya ang Israel sa lupang pangako, inipon nila ang lahat ng pagpapala na ibinigay niya sa kanila at inialay ang mga ito bilang pagsamba sa Diyos ng Kanaan na si Baal. Kaya may sapat na dahilan ang Diyos para tapusin ang kasunduan at hiwalayan ng Israel. Naisip niya talagang gawin ito pero imbis na hiwalayan, nagdesisyon siya na ligawan muli ang Israel at pagtibayin ulit ang kanyang kasunduan sa kanila. At sinabi niya kung bakit. Dahil lang ito sa kanyang pag-ibig, habag at katapatan. Ipinaliwanag ni Hosea ang ibig sabihin ng lahat ng ito. Sinabi niya na magbubunga ang paghimagsik ng Israel sa paparating na pagsakop sa kanila ng ibang bansa at pagkabihag. Pero may pag-asa na ibabalik din sila sa hinaharap. Balang araw ay muling magsisisi ang Israel at babalik para sambahin ang kanilang Diyos. At sabi ni Hosea, maglalagay ang Diyos sa kanila ng bagong Mesiyas na hari mula sa angkan ni David na magdadala ng pagpapala ng Diyos. Kaya ipinapakilala ng panimulang seksyon na ito ang lahat ng pangunahing ideya sa libro.
Nagtaksil ang Israel kaya mabigat ang parusang ibibigay sa kanila ng Diyos. Pero mas makapangyarihan ang pag-ibig at habag ng Diyos na batay sa kasunduan kaysa sa kasalanan ng Israel. Kaya sa natitirang mga seksyon ng libro, tatalakayin sa mga tula ni Hosea ang mga temang ito ng mas malalim. May dalawang koleksyon ng mga paratang at babala laban sa Israel, at ang bawat isa sa mga ito ay nagtatapos sa tula na puno ng pag-asa tungkol sa awa ng Diyos at pag-asa para sa hinaharap. Kaya sa Kabanata 4 hanggang 10, inisa-isa ni Hosea ang mga sanhi at epekto ng pagtataksil ng Israel. Ilang ulit niyang sinabi na hindi kilala o nakikilala ng Israel ang Diyos. Ang salitang Hebrew na yada, ibig sabihin ay kilala, hindi lang ito simpleng alam mo sa isip. Inilalarawan nito ang personal na pagkakilala, isang relasyon. Ito ang pagkakaiba ng may alam kang isang tao at alam mo ang tungkol sa isang tao. Gusto ng Diyos na makilala siya ng Israel sa ganitong paraan, sa isang relasyon. Gusto niyang maranasan nila ang pagmamahal niya sa kanila at talagang makilala siya para mabago ang kanilang puso at buhay at magawa rin nilang mahalin siya. Ito ang dahilan kung bakit patuloy na inilalantad ni Hosea ang pagkukunwari sa pagsamba ng Israel. Hindi siya tumigil sa pagpapakita kung paano nila nilalabag ang 10 utos. Hinahayaan nila ang malawakang pang-aabuso sa kanilang lipunan at pagkatapos ay pumupunta sila sa kanilang mga templo at nag-aalay sa Diyos na parang okay lang ang lahat. Pero hindi okay ang lahat. Hindi lang dahil sa kanilang pagkukunwari, kundi dahil sinasamba din nila ang iba't ibang mga Diyos. Maraming beses na binanggit niya ang kanilang mga altar para kay Baal sa mga lungsod ng Bethel at Gilgal. At hindi lang sila sumamba sa ibang mga Diyos. Paulit-ulit na inakusahan ni Hosea ang Israel sa pagtitiwala sa kanilang politikal na alyansa sa Egypt at Assyria. Imbes na magtiwala sa Diyos na magliligtas sa kanila, gusto nilang maging katulad ng mga bansang ito at umasa lang sa kapangyarihan ng militar. Kaya sinabi ng Diyos, guguho ang lahat ng ito sa kanila dahil malapit na silang lusubin ng Assyria para wasakin ang mga lupain nila. Sa isa pang seksyon ng babalang ito, nagbigay si Hosea ng aral mula sa sinaunang kasaysayan ng Israel para ipakita na talagang taksil ang pamilyang ito mula pa sa simula. Tinutukoy niya ang pagsisinungaling at pagtataksil ng ninuno nila na si Jacob. Naalala mo ang Genesis 27 at 28? Binanggit niya din ang pagrerebelde ng Israel sa disyerto. Alalahanin ang aklat ng mga bilang. Tinalakay niya ang pagtatalaga nila sa masamang hari na si Saul na nagtulak sa bayan para gumawa ng kasalanan at masira. Naalala mo ang kwento sa unang Samuel. Lahat ng ito ay paraan ni Hosea para ipakita na may mga bagay na talagang hindi nagbabago sa pamilyang ito.
Kung ganon, ano ang pag-asa ni Hosea? Alam natin mula sa Kabanata 3 na may gagawin ang Diyos para iligtas at ibalik ang kanyang bayan at ito ang pag-uusapan sa dalawang huling kabanata ng libro. Ang ganda ng Kabanata 11. Inilarawan sa tula ang Diyos bilang mapagmahal na ama na nagpalaki sa kanyang anak, ang Israel, at ibinigay ang lahat sa kanya. Pero nang lumaki ang anak, nagrebelde ito at naghimagsik sa kanyang ama. Sinamantala nito ang kanyang kabutihang loob. Kaya sa tula na ito, nasaktan ang damdamin ng Diyos. Nagalit siya at syempre, sinabi niyang bibigyan niya ang Israel ng matinding parusa. Pero kasunod nito, nalulungkot din siya. Tapos sinabi niya na naaapektuhan siya ng kanyang awa at habag kaya patatawarin niya ang anak na minamahal. Sinabi niya, "Paano kita isusuko, Ephraim? Napakasakit ng kalooban ko, awang-awa ako sa iyo." Kaya kahit hinayaan ng Diyos na sakupin ng Assyria ang Israel at harapin ang mga parusa, hindi dito nagtatapos ang salita ng Diyos. May pag-asa pa at tungkol dito ang huling kabanata. Kinausap ni Hosea ang Israel para magsisi at bumalik sa kanilang Diyos. Pero alam niya na hindi ito tatagal dahil hindi yon nangyari kahit kailan. At sinabi ng Diyos na balang araw, gagamutin niya ang kanilang kasamaan at talagang mamahalin niya sila. Inilarawan ng Diyos ang bago at magaling na Israel na parang matabang puno. Malalim ang mga ugat at makapal ang mga sanga. Magbibigay ito ng lilim at prutas sa lahat ng bansa. Larawan ito ng pangako ng Diyos kay Abraham. Ang Israel ay magiging pagpapala sa mga bansa. At sinabi ng Diyos na para mangyari yon, kailangan ang kabutihan at kapangyarihan niyang nagpapagaling para gamutin ang malalim na sugat at kasalanan ng pagiging makasarili sa puso ng tao para tanggapin ng bayan ng Diyos ang kanyang pagmamahal at mahalin din siya nito. Ito ang pangako ng Diyos na gagawin niya. Pagkatapos ng tulang ito, makita natin ang pinakahuling salita sa libro. Parang idinagdag na paalala ang mga ito. Malamang nanggaling ito sa may akda na kumolekta sa mga tula ni Hosea at gusto niyang kausapin sandali ang mga bumabasa. Sinabi niya, "Sino ang marunong at may pangunawa na kayang intindihin ang lahat ng ito?" Sa madaling salita, itong mga tula ni Hosea. Matuwid ang mga daan ng Panginoon. Dito lumalakad ang mabuti pero nadadapa dito ang masama. Gusto ng sumulat na malaman mo na ang mga sinaunang tulang ito ni Hosea para sa hilagang Israel ay hindi nakatali at para lang sa nakaraan. Inihahayag nito ang mga malalim na katotohanan tungkol sa katangian at mga layunin ng Diyos at likas na ugali ng tao. At kahit na karapat-dapat ipataw ng Diyos ang kanyang hatol sa kasamaan ng tao, ang pinakalayunin niya, ang nasa kanyang puso, ay gamutin at iligtas ang kanyang bayan. At tungkol dyan, ang aklat ng Hosea.